Ayan guys. Ito na, isasalang ko sa ano. Ah, ang tawag nito? Uh, kamote cube. Kasi wala kaming merienda. So, lagyan ko lang siya ng oil. Ayan. Tapos, actually guys, ang kusina ko, kusina ko ay dinesign ko talaga yan doon sa taas. Kaya lang, sa third floor, mahirap na umakyat doon. Kaya, dito ko na lang inano. Two o'clock na, two hours na lang, iba na. So, kailangan natin kailangan natin. Ayan. So, yan guys. Ah, laki ng tiyan ko. <laughs> Huwag na intindihin yung tiyan. Takpan natin to. So, yan. Tapos, anong tawag nito? Ano na? Nantay ko na lang yung mainit yung kawali. So, ayan na. Diba ganyan pagluto ng kamote? Mm. Diba guys? Ganyan ba pagluto ng kamote cue? This is this correct? Tama ba to? Diba ganyan? Tapos lalagyan ng ano sa ibabaw. Lagyan ng dagdagan na natin ng oil para sa isang luto na lang. Yan. Tapos ang alam ko, nilalagyan naman tiaw, ano yan eh, ng sugar sa ibabaw. Kasi wala kaming snacks. Yan.
Hindi pa tayo nakapamalengke ngayon. Wala na malengke ang among dudong kay. Be. Mm. Yan. Lagyan natin ng sugar. Yan. Para kumapit. Huwag na masyadong matamis. Tama lang, hindi naman ito pang benta eh. Yan. Guys. <laughs> Yes. Ito na. Parang kulang pa ng sugar. Dagdagan pa natin para maging ano talaga siya. Kamote cue. Look at it. Ay! <laughs> Yan. Tama na, baka mamaya oversweet na. Yan, ganyan. Hmm. Tapos pagkatapos niyan, ano na natin. Yan na. Ito na siya. Kamote Que. Sa Luneta, marami tayong makitang ganito eh. Diba? Sa Luneta. Wow! Pwede nang pang snacks. So, yan. Kuha na tayo ng lagayan. This one, lalagyan na natin siya. Yan. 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 So, nako-coat na. Coated na siya ng mga ano. Yan o. Oh. Coated na siya ng sugar. So, ibig sabihin, nakakapit na sa kanyang sugar. Yan. So, ready na mga bugoy. Yan. That's it. Ito na guys. Ay, dilim. <laughs> Ayan na ang aming, ang aking finished product. Yan na. O, diba? O, libre ng merienda. O, nakakali ka na. Kape. Kapeng mainit. So, yan. Ito na. Hmm. <laughs> Partneran ko ng kape. So, that's it.